Ramdam po sa iba't ibang panig ng Bicol region ang hagupit ng Super Typhoon Uwan, kung saan nagdulot ito ng malawakang pagbaha, malakas na hangin at pinsala sa mga kabahayan, daan at infrastruktura. Narito balita ni Jason Rubrico.
Nagmistulang ilog ang mga kalsada sa downtown ng Virac, Catanduanes, partikular sa Barangay San Roque, patungo sa National Road at sa ARDCI Main Building dahil sa tindi ng pagbaha dulot ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Nakaranas din ng malalakas na hangin at matinding pagbuhos ng ulan ang mga residente sa San Antonio Tigaon at Garchitorena, Camarines Sur dahil sa bagyo. Dahil sa malakas na hangin at ulan na dala ng Super Typhoon Uwan, halos bumigay na ang Camaligan Hanging Bridge sa San Jose Camaligan, Camarines Sur ayon sa video na nakuha ng isang netizen.
Sobrang lakas po, mga dudes. Ito na.
Pilit namang isinasalba ng mga mangingisda ang kanilang mga bangka dahil sa lakas ng hampas ng alon sa Denrica, Garchitorena, Camarines Sur. Ayon sa uploader ng video, ilang bangka na rin ang nasira matapos magkumpulan sa dalampasigan. Malalakas na bugso ng hangin din ang naranasan sa Labo, Camarines Norte, bunsod ng Super Typhoon Uwan. Nilamon ng malalakas na alon at walang tigil na buhos ng ulan ang bayan ng Jose Panganiban, Camarines Norte nitong linggo habang patuloy na nananalasa ang bagyo. Hindi madaanan ang Viga Panganiban Road matapos bumagsak ang isang malaking puno dahil sa bagyo. Malahiganteng alon at malakas na hangin din ang tumama sa Pio Duran Port sa Albay habang binaha na rin ang ilang bahagi ng sentro ng lalawigan. Matindi rin ang agos ng tubig sa ilog ng San Francisco, Polangui, Albay habang patuloy ang masamang panahon na dala ng Super Typhoon Uwan. Bumagsak naman ang lumang pader ng Ibalon Central School sa Barangay Orisite, Legazpi City dahil sa pananalasa ng bagyo. Nasira rin ang riles ng Philippine National Railways o PNR sa Guinobatan, Albay matapos humina ang pundasyon ng tulay dahil sa matinding baha at malakas na hangin.
Nagkalat naman ang mga basag na salamin sa una at ikalawang palapag ng isang gusali sa Bicol Medical Center matapos hampasin ng malalakas na hangin na dala ng Super Typhoon Uwan. Ayon sa uploader ng video na si RJ Marceliana, ligtas ang lahat ng pasyente at kawani ng ospital at wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.